Sabi nung mga D D S na nagmamalaki sa social media, lagi nilang sinasabi to mga kababayan. Ito, the word is, ano, ito sinasabi nila. Hindi matutuloy ang impeachment ni Sara Duterte kasi hindi lulusot yan kasi twentieth Congress na po ngayon. Meron pang naipagdebate naman, mga kababayan ko, sinasabi niya, hindi lulusot yan kasi dapat twentieth Congress na magdidesisyon yan. Mga ob-ob ba kayo, mga D D S? Ha? Tingnan niyo mga buti. Once na na-transfer na, na-transmit na sa Senado ang impeachment, matik. The Senate must be obey. Mag-convene na sila bilang impeachment court. At ipatupad yun. That is the mandate. At yung mandate na tinutukoy ko sa inyo na pinapagawa sa kanilang taong bayan, it is under the Constitution of the Republic of the Philippines.